Hello guys, sino nakakilala ng ganito na bulaklak? Yan, ganitong bulaklak. Sino nakakilala nito ng ganito? Ganitong bulaklak. O, anong, anong tawag sa inyo niyan? Alam niyo ba ng ganitong bulaklak? Mabisa itong gamot sa mga, lalo sa mga babae na hindi dinatnan ng buwan ng ano, yung mga walang, hindi, hindi normal yung menstruation. Dito kasi guys, ito, itong bulaklak na to, yan, yan, yan. Yan, sino kakilala niya? Kumuha ka lang dito ng bulaklak ng mga, basta hindi sa pares ha, Tracy, pero ang pinakamaganda talaga ito ginagawa ko lagi is twenty-one bilang, twenty-one piraso. Yan. Ibabad lang sa tubig tapos inumin. Yung mga hindi, mga dinatnan ng tag ilang buwan, mahirap yun eh. Ah, delikado yun, magkaka-tumor ka nun. Ito, sino kakilala niya? Ganitong, ganitong bulaklak. Oh. Mabisang gamot ito sa mga babae na mga hindi dinadatnan. Yan yung dahon niya. Oh, sino nakakilala niya? twenty-one piraso dito. Pinakamainam talaga twenty-one piraso. Babad niya sa tubig pagkatapos inumin. Yung mga hindi dinatnan ng abnormal yung ano na menstruation nila. O ito gagamitin nyo. Marami ito sa paligid. Yan. Ang tawag sa inyo ng ganito na bulaklak. Yan, yan, yan. Ayan yung, ayan yung bulaklak niya. Ito yung puno niya. Marami to dati. Marami to may, sa mga school to dati na kadalasan ko nakikita eh. At saka hindi lang yan. Yung ito, itong ganyan, yung bulaklak niya. Pag may mga pigsa o mga sugat na mga ano, yung tinatawag sa amin na uh, kabahong na sugat. Dikdikin to pagkatapos ilagay doon lalo sa mga may mga ano pigsa na walang mata, yung nasa ilalim, nasa loob. Yun, dikdikin ito pagkatapos dikdikin. Ilagay yung dinidikdik dito na bulaklak niya. Mabisa itong sumipsip ng ano, ng mga, lalo sa mga pigsa. Marami itong dala guys. Ah, sa mga babae na hindi dinatnan ng buwan ng ano, yung menstruation. O ito gagamitin nyo, ibabad nyo twenty-one piraso, ibabad sa tubig, tapos inumin nyo. Yan, yan. Itong bulaklak. Alam ko kilala nyo ito eh. So mag-comment na kayo sa mga nakakilala nitong ganito na bulaklak. Mabisa ito guys, mabisa ito. Lalo sa mga pigsa din. Yan, kuha ka lang yan, dikdikin mo, pagkatapos ilagay mo doon sa pigsa mo. Yan, ganito bulaklak. Tingnan nyo, tingnan nyo mabuti. Yan, yan, tingnan nyo maigi yung bulaklak. Alam ko kilala nyo ito. Yan. Yan, yan, yan. Tingnan nyo maigi yan. Yan yung bulaklak na yan. Ayan o. Okay guys.